You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabrokoto? So, bago ang lahat, shoutout muna kay Utol Jairo. You know, ng taga, ano, taga Houston, Texas. So, ang gagawin natin kasi is unboxing. Galing to kay Utol Jairo ng Houston, Texas. So, tara, let's go! Tignan natin kung ano yung laman. Alright! Grabe pagkakatape na ito. Kala mo ano eh. Tawag dito ay pabukas eh oh. <laughs> Joke lang. Alright, napaka-solid ng ano. Napaka-solid ng pagkakatape. So, ito nga pala is magagamit natin for next year. Or susubukan kong gamitin itong taon, pero plano ko rito for next year kasi nga may ginagamit pa tayo. So, tingnan natin kung mapapagana natin. Kasi ito ay galing pa sa mundo ng ano niya, tawag dito Saudi yata, Saudi, parang ganon. Alright. So, susubukan pa natin kung gagana to dito. So, sa mga nakakaalam, hintayin nyo muna kung ano to, di ba? Baka meron kayong idea na subukan nyo ng kumuha ng ano, tawag dito sa Saudi. Tapos dinala dito sa US, baka PM nyo ako. Hirap buksan. Yun. Yun. <laughs> Okay. Sa side na lang natin ano. So ito siya. God damn. <laughs> Napaka-solid. <laughs> Pakita ko na ba? <laughs> Guess what muna, guess what? Alright. Tingnan natin, okay na. Wala nang laman. Uy, nalaglag pa oh. Okay. So once again, shoutout ulit kay Utol Jairo. So, ito na, papakita ko na sa inyo. Meron tayong dumating na M3 Benzing Clock. Isa sa mga latest na ano. Oh, sorry kasi kakainom ko lang ng soda. Isa sa mga latest update ng Benzing. Yan. So, malaking tulong to para sa binubuo natin one loop race. And at the same time, meron siyang kasamang Benzing Live. So, ma-apply na natin to sa Benzing Live. Di ko lang alam kung paano to gamitin. So, syempre, pag-aaralan natin to. Okay. And meron siyang kasamang pad. So, tingnan natin. Unahin na natin yung pad buksan. Kompleto pa siya. May mga box pa siya. Alright.
Tingnan natin. Oh, may bakas pa ng ano niya, oh. Bakas pa ng mga warriors niya. Mga dumi ng warriors niya. Okay. Yeah, parehas naman siya ng saksakan ng ano natin. Tawag dito ng... Yeah, wala naman pinagkaiba. Parehas lang. So, ibig sabihin, pwede to. Pero gagawin ko, bukas, i-connect ko to doon sa ano natin, sa Benzing natin. Bali, meron tayong road training bukas, 51 miles. And then, pagdating ko, i-connect ko to. Or, hayaan ko muna sila makapag-clock lahat. Sabay pag-reset, tsaka ako siya susubukan. Alright, so meron tayo rito ano. I think ito yata yung second ano eh. Kasi may mas mahaba pa rito. Yung sa atin kasi mas mahaba pa ng onte, mga ganito kahaba. So I think ito yung pinaka pangalawang mahaba sa ano, sa Benzing pads. Okay, so ngayon, ito naman, itong Benzing Live. Alright. Grabe. Yun. Na. So first time kong makakita nito. Yan. Ng Benzing Live. And then, pag-aaralan ko pa kung paano to gamitin. Yan. So mukhang parehas naman to ng saksakan sa ano natin, sa Benzing natin. I think lahat naman yata ng Benzing ano eh, magkakaparehas lang. But yeah, may antenna na siya oh. GPS, yep. Okay. May ano pa, tawag dito, ano to? Ah, password. May password pa siya. So may SIM card. Okay. So may ano pa, ano to? May panulat pa. Siguro, hindi ko alam kung para saan to. Pero alamin na natin to. Oh, yun, yun oh. Yep. Siguro para masulatan siguro yung Benzing, malagyan ng pangalan. Ganun ba yun? But yeah. Ito muna. Meron tayong ano. Ang tanong ko, sorry. Ang tanong ko is, galing Saudi, pwede ba itong magawa na, mapagana rito sa US? So kung meron kayong alam, comment lang kayo sa baba para naman makatulong sa atin. Or PM nyo ako rekta sa page natin. Alright. So, dito naman tayo sa, ito na yung ano, yung latest updated yata to ng ano, ng Benzing. Benzing M3. You know. Napaka-solid, grabe. Hindi ko alam kung ito yung latest, pero alam ko ito yung latest eh. Yep. So ito na siya. Malalaman ko bukas kung ano tawag dito kung kakasya to dun sa ano natin, sa tawag dito, sa anong tawag doon, Sa Benzing natin. Alright. Kasi meron tayong ano eh, yung club system. Tapos yung adapter ng Benzing, yung pinaglalagay nito. So, tingnan natin kung magpipit to. Sana magpit siya para ano, all goods in the hood. Alright. So, titingnan natin kung parehas. Iba nga lang yata yung saksakan dito. Yeah, parang iba. Okay. So, tingnan natin. Tignan natin, di ba? <laughs> And then, ito. Ito naman naka-input siya ng 240. Pero dito sa US, ano, 110 lang. So, baka yung ano, parehas lang ng saksakan. Yeah. Meron akong ano, 110 ng ganito, Benzing din. So, baka yun ay magpagana sa atin. Ay, iba yung saksakan na ito. Yun lang. Ito, iba yung saksakan na ito. So, yeah. Ito iba. Ito iba yung saksakan na ito. Siguro kailangan pa natin itong hanapan. Yan. But, ang nakalagay rito 240. Dito kasi sa US, 110 lang. So, meron ako doon. Susubukan natin kung mapapagana natin. Oh, ito pa yung ano, yung parang ano niya, yung pang USB niya. Alright. So, ito din na siguro nagamit kasi mukhang bago pa tayo. Okay. So, yun nga mga kabro ko to. Bali, ito yung update natin. Yan. May bago na tayong ano, magagamit para sa ano natin. Tawag dito, para sa one loop race natin. So, ano tayo? Dagdag puwersa. Grabe. So, ayun na nga, papakita ko lang muna sa inyo yung bago natin kasuotan. Jacket, yung ano natin, yung hoodie natin. Nandito, tignan nyo, napaka angas na ito. You know. So, syempre, may regalo din ako kay Ama. Ito yung regalo natin kay Ama. Ito, ito. So, nag-order ako. Ginawa akong dalawa. So, ito. Parte na yan eh. Ay, hindi pa. May isang oras pa. Yan. Ito yung sa kanya. Napaka simple lang. Ayun oh. Yan. Napaka simple lang. Di ba? Capistrano. Pero di ko na nilagyan ng lock. So, nilagyan ko lang ng I have a three side. Ah, di ba? Tapos yung pinaka pangatlo na ito, yun yung ayaw mo makita sa pagkatao ko. Sa pagkatao namin, di ba? Parang ganun. Yun na yun. Basta yun na yun. Suportahan nyo na lang. Okay. So, yung una, quiet lang. Tapos, ano, tawag dito, sweet side. Ah, di ba? <laughs> So, eto yan. Yung tatlong ano, yung binubuo na ito is yung ano, yung masayahin, crazy, tapos yung ayaw mong makita sa bad side namin. Yun na yun. So, yeah, bali, eto yung update natin. Unboxing, bagong ano, bagong armas, bagong karagdagan sa kampo natin. Bagong ano, tawag dito, bagong ano natin, kagamitan. So, maraming maraming salamat. Shoutout kay Utol ano natin, Jairo. Abangan mo yung ano, abangan mo yung sukling balik ko para sa'yo. Abangan mo isang solid na magmumula sa Kampo Capistrano. Alam mo na kung ano yon. Pag-usapan natin soon. And then, etong mga toys, iingatan ko to para ano, tawag dito, para sa ating binubuong One Love Rice. So, yun na nga. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa akin channel. Peace out. Let's go!